pa Pilipinas at tuyon nagitikang runa na damdamag. Dito'y PTV Cordillera. Nakasuan ng tinabigbig anang patay. Ganang parti iti aso iti Baguio City. analaan pa'y iti video. Nadismayamet -it dagiti animal welfare advocate kada ito'y nga insidente iti baot. Tikad lintag tilintag kampanya ti gobyerno. At report ni Dante Gitu. Makita iti daytoy a video at ang ti sa alalaki ti ipos ti sa nga aso bayat anakagalot nakagalot iti jeep iti sangwanan ti sa abalay iti irisan Baguio City. Kalpasan ti sumagmamano a kanito nagala iti landok ti lalaki ken pinangpangorna ti aso agingga anatay. Rason ti lalaki nagpartida iti aso gapu masakit ti asawa na. Ngamiti pa nagsangpet na autoridad otoridad kan animal welfare volunteers iti lugar na duktalan da nga at dati selebrasyon ta at dati nagturpos a kapamilyada. Idi kalman, na na kaso a panaglabsing iti animal welfare act ti lalaki ang nakita iti video a posible a sumango iti aging gadwa tawe na pan nakakulong multa a dumano niti 100,000 pesos when nagpada ang multa kan pan nakabalod. Ti insidente, kinundinar ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Very strong tayo. Ang laki na ng reduction ng dog trading dito sa Baguio, pati yung pagsasara ng mga restaurant na, na involved sa selling and cooking of uh, dog meat. Ang laki na ng improvement. Ang laki na ng improvement. Kaya lang, meron pa rin yung mga isolated cases natin. Adamatan, tinaitudi nga konsultasyon tap no maadal dagiti programa ang maipatumpal tap no mapukawin dagiti insidente ti animal cruelty iti siyudad. No pay kasta, dismayado latta dagiti animal welfare advocate. gapo ta uray at dan dagiti lintag kan at dang tigobyerno, agtultuloy latta dagiti kaso ti animal cruelty iti Baguio City. Sigun Animal Welfare Advocate ani Bob Lee, saan na amarik natin na erteng nga kampanya ti gobyerno kontra iti daytoy gapu ta gaita awan pay tinadamag na ana dusa iti animal cruelty Yes, if I will be frank, the government is not doing enough. What progress has been done ba to uh, stop animal cruelty here in Baguio? Are there parang education, awareness campaign? May nahuli na ba ang Baguio? Yung, ano, na, yung sa kanila mismo, na hindi involved ng any NGO? Gapu iti dayta, kid daw na tipan na publiko kontra iti animal cruelty. It's everyone's responsibility, accountability natin to treat our animals better. Please do not uh, promote animal violence or cruelty and the mask is under 12 or traditions. Inayon na pa'y akaraman iti panagtaraken kadag iti animal tipan ng ipaay iti umno abalay, makan ken mainom. Para kadakwada, animal right is also human right. Dante Gitu, para iti Pambansang TV, iti baru a Pilipinas. Sa nga pulo katalupay lang ang minahang bayan ti deklara iti Cordillera, inaknon ni MGB nga adu dagiti parikot iti dadu ang minahang bayan applications tapno na mapagbalin legal ti operasyon dagiti small scale miners ni Janice Dennis para iti detalye. May sa ti Region Cordillera kas most mineralized iti Pilipinas. Nasurok 18,000 nga ektarya ti operasyon ti pagminasan iti Region. Ngam agingga ita, sa ngapulo pulo kat laang tinay deklara aminahang bayan iti Cordillera. Kaaduan ti Intero Apagilian. Sagupat minahang bayan tinaprobaran iti Binget, Ken Apayaw sa Gaysa iti Abra, Kalinga Can Mountain Province. Dua ditoy ti agop operate iti sidong ti small scale mining contract. Sigon iti Mines and Geosciences Bureau at ti upatapulo kat a Minahang bayan applications nga ad-adalan ti MGB Central Office. Inaklon ti ahensya nga adu ti parikot iti aplikasyon ti minahang bayan. Kaaduan, nai-deklaraan no mining zones, conflicting claims it dinagbaetan dagiti aplikante kan dagiti large scale mining kasi yung uh, before it can be declared as minahang bayan kailan pang FPIC process pero may uh, amendment ng uh, ano ng uh, IRR 2022-23 na you can uh, uh, pwede na nilang i-declare yung uh, uh, minahang bayan even without FPIC ang FPIC process na lang doon sa ano sa pagkuha ng small scale mining contract. At danti implementing rules and regulations iti Minahang Bayan. Sigon ka ni Director Apil, dagiti laangan agala iti small scale mining contract ti kasapulan iti panangi proseso iti free prior and informed consent. Ang medyo nakakaano din nakaka tagal doon sa mag-declare ng Minahang Bayan. Siyempre yung mga areas close to mining, kasi hindi lang naman sa large scale yan. Uh, kailangan kumuha din tayo ng area status and clearance. Sigon ni TMGB, umad-adumadan na small scale miners. Balakad di ahensya ti panagaplikar da di small scale mining contract tap mapagbalin a legal ti operasyon da. Janice Dennis, para iti pambansang TV, iti Baru, a Pilipinas. Dagita dagiti kang run na ang nadamdama PTV Cordillera. I-like, i-follow, can I subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Para iti PTV balita ngayon sa probinsya, siya ni Ana Sunduan, na imbagnal daw.